Mga kapatid, ako po si Maeanne Los Baños ng News five at pag-usapan natin, impeachment update pa rin po tayo. Ngayong araw na ito, natanggap ng impeachment court ang dalawang pleadings mula sa House prosecutors. Ano? Um, simula kasi nung na-convene yung impeachment court, ano, lahat na ng mga ipapadalang mga dokumento, ang tawag po dyan ay pleadings. Laman nitong pleadings na mula naman sa Kamara ay yung kanilang paliwanag na wala silang nilabag na batas doon sa verified impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte na iniakyat nila sa Senado. Balik tayo ng konti ah, bago natapos yung sesyon ng Senado around two weeks ago, kung naaalala ninyo, pinabalik nila yung articles of impeachment sa Kamara dahil nangangailangan sila ng impormasyon at paliwanag kung wala nga bang nalabag na batas yung iniangat na impeachment complaint na yan dito sa Senado dahil may sinasabi na baka posibleng nalabag yung one-year bar rule. So syempre, dyan sa sagot ng Kamara, nilinaw nila na yan ay sumunod sa ating saligang batas. And then yung second naman ay tungkol doon sa kanilang mga prosecutors o mga mambabatas na tatayong prosecutors sa impeachment trial ni V P Sara Duterte. Samantala, sa isang press conference kaninang umaga, nanindigan naman si Senate President Escudero na nasa jurisdiction ng, imp- ng uh, impeachment court ang, ang impeachment complaint laban kay V P Sara. Matapos nga kasi yan nung naging uh, answer ad cautelam o yung sagot ni V P Sara sa summons na ipinadala ng Senado kung saan sinabi nila na wala dapat sagutin dahil wala namang articles of impeachment na nasa Senado ngayon dahil nga pinabalik yan sa Kamara. So mahaba-haba pa ito mga kapatid. Sa ngayon kasi um, reply at answers lamang ang nakukuha ng impeachment court, pero yung mismong impeachment trial inaasahan sa pagbubukas na po yan ng twentieth Congress after po ng SONA ni Pangulong Marcos sa July twenty-eight. So magbabalik ako para sa update. Maraming salamat sa inyo.